Akala ko, alam ko ng lahat tungkol sa straight kong roommate. Pero isang gabi, habang mahimbing ako natutulog, may ginawa siya na lubos na winasak ang paniniwalang iyon. Nang magising ako, hinding-hindi ako makapaniwala sa aking mga nakita. Ako nga pala si Chris, 26 years old, galing ng Cavite. Ang nangyari pagkatapos ay sobrang nakakapanabik na talagang pinapaikot ang buong mundo ko. Nagsimula ito tulad ng isang normal na gabi. Katatapos ko lang na mahabang araw ng klase at trabaho. Pagod at handang matulog sa kama. Walang kakaibang nangyari. O, yun ang akala ko. Matagal na akong nakatira kasama ang aking roommate na si Brian. Mahigit isang taon na. At siya ay straight. Sa abot ng aking kaalaman, palaging straight siya. Sa katunayan, noong una akong lumipat, wala akong masyadong iniisip tungkol rito. Pareho lang naman kaming naghahanap ng matutuluyan. Dalawang college guys na sinusubukang makaraos sa mundo. Agad kaming naging magkaibigan ni Brian. Nagpapalipas kami ng oras, umiinom ng beer, nag-uusap tungkol sa buhay, pero hindi talaga lumalagpas sa ganon. Palaging sporty si Brian, malakas sa sports, palaging napapaligiran ng mga babae. Samantalang ako, tahimik lang. Mahilig sa libro at sa online gaming. Madaling masanay sa routine kasama siya. Sobra kasing easygoing niya at hindi ko alintana ang aming pagkakaiba. Hindi ko naman iniisip na may posibilidad na lumagpas sa kaibigan lang. May girlfriend na kasi siya at ako, tinatago ko ang attraction ko sa kanya. Hindi ko iniisip na makikita niya ako sa ganoong paraan. Bukod pa ron, straight nga siya. Ngunit nagsimula nang magbago ang lahat nang may 2 linggo na ang nakalipas. Hindi ko sigurado kung kailan ito nagsimula, baka unti-unti lang o ngayon ko lang napapansin, pero may kakaiba. Patuloy pa rin kami magkasama, nagkakausap tungkol sa kung ano-ano mang nasa isipan namin. Pero may mga munting sandali, mga tingin, maikling kilos, wala sa harap, hindi halata sa iba, pero napapansin ko. Sinubukan kong balewalain ito. Sinabi ko sa sarili ko na baka ini-imagine ko lang ito. Ngunit nagsimula si Brian na kumilos ng kakaiba sa paligid ko. Mas playful at mas malambing na parang sinusubukan niyang kunin ang reaksyon ko. Naaalala ko isang gabi, magkasama kaming nanonood ng nakakatawang action movie. Magkatabi sa sofa, nagbabahagi ng bag ng chips, medyo palaging humahaplos. Tinatapik ang braso ko, tumatawa ng malapit sa akin, pero itinaas ko lang ito sa isip ko. Siguro, Normal lang si Brian. Siguro kasi nakakatuwa yung mga pinapanood namin. Siguro normal lang to sa kanya. Ngunit nung gabing yon, ang gabi na nagbago ang lahat, pagkatapos ng party para mag-relax lang, may ilang ininom ako pero hindi sobra. Pag-uwi namin sa apartment, pagod na ako at masakit ang katawan. Tahimik lang si Brian sa paglakad pa uwi. Pero pagpasok namin, tumingin siya sa akin na may kakaibang ngiti. Hindi ang karaniwang kakatuwang ngiti, kundi mas intense. "Okay ka lang ba?" Tanong niya, mas malambot ang tinig. Tumango ako at inalis ang jacket ko papunta sa kwarto. "Oo naman, pagod lang siguro ako. Matulog na ako ha," sabi ko. "Alright bro," sagot lang niya. Ngunit bago ko isara ang pinto, narinig ko ulit siya. "Pwede ba ako matulog dito ngayong gabi? Ewan ko, pero parang ayoko mag-isa." Tumingin ako sa kanya, nakataas ang kilay. Kakaiba man pero hindi ko feel. Pwede ba tayong mag-hangout muna? Sa puntong iyon, nagmamadali ang isip ko. Iba ito sa karaniwan pero ayokong gawing awkward. Kaya sinabi ko, "Sige, walang problema." Humiga si Brian sa tabi ko. Inayos niya ang unan niya ng ilang minuto. Hindi kami nagsasalita, pero lumapit siya ng kaunti. Damang-dama ko ang init ng katawan niya. Doon ko naramdaman ang tensyon, isang bagay na wala noon na hindi ko maipaliwanag. Sinubukan kong baliwalain ito, pero napakalakas ang presensya niya. At sa puntong yon, parang nakakaramdam din ako ng init sa aking sarili. Bigla, napangiti na lang ako sa sarili ko at nakatulog nang hindi ko alam na magbabago ang lahat. Ngunit nagising ako sa gitna ng gabi. Hindi dahil sa tunog, kundi sa pakiramdam na may kakaiba. Oo, madilim ang kwarto. May liwanag mula sa street lights. Mainit ang katawan ko pero hindi ako komportable. Lumingon ako at doon nakita ko si Brian malapit sa akin. Ang init-init ng hininga niya. Ang braso niya ay nakalapat sa katawan ko. Ang kamay niya ay nakapatong sa dibdib ko. Sandaling tumigil ako. Mabilis ang tibok ng puso ko. Ano ba itong nangyayari? Parang nararamdaman ko ang katawan niya na dumapo sa akin habang natutulog ako. Sinubukan kong kumilos pero humigpit ang braso niya. Hinila ako na mas malapit. Sandali kong naisip, baka nagkamali lang, baka lasing lang siya dito. Ngunit naramdaman ko din ang iba. May tumigas na bagay na nakalapat sa aking likod.
Bigla akong na-realize na hindi ko mapigilan ang hininga ko. Panic ang sumasaklaw sa akin pero may kakaibang kalmadong damdamin din. Hindi ko alam ang gagawin ko. Dapat ba akong magsalita? Dapat ba akong humiwalay o baka ini-imagine ko lang ito? Ngunit sa bilis ng panic, lumapit ulit si Brian. Ang mukha niya ay nakadikit sa leeg ko. Sa labi niya, banayad na dumampi ang balat ko na halos malambing na galaw. Humihinga siya sa akin. Ang katawan niya ngayon ay nakadikit ng napakalapit sa akin na imposibleng baliwalain ang hindi makakailang chemistry na nabubuo sa pagitan namin. Ano nangyayari? Bulalas ko sa isip ko. Mabilis ang tibok ng puso. Straight si Brian. Pero bakit ganito ang kilos niya? Naglalaro lang ba siya? Isa ba ito ang biro? Ngunit pagkatapos ay bumulong siya. Napakababang tinig na halos hindi ko marinig. Gising ka ba? Bahagya akong tumango at sinubukang kontrolin ang mabilis na tibok ng puso ko. Ang kamay niya ay gumagalaw sa dibdib ko. Ang mga daliri niya ay dumadampi ng bahagya sa balat ko. At hindi ko maiwasang matense. Ang haplos niya, parang sinasadya na yata. Hindi ko alam kung bakit ginagawa ko ito. Nanginginig na sabi ni Brian. Puno ng pag-aalinlangan na hindi ko sanay marinig mula sa kanya. Huminto siya sandali, parang iniisip ang susunod niyang sasabihin. Sa isip ko, sumisigaw ako na lumayo. Alisin ang sarili sa sitwasyong ito bago pa lumala. Pero may humawak sa akin. Halo ng kalituan, pagnanasa at kawalang katiyakan. Hindi ko alam kung handa na akong marinig ang sasabihin niya. Brian? Mahina kong sabi. Nanginginig ang tinig ko kahit pinipilit kong kalmahin ang sarili. Hindi siya umatras. Hindi humingi ng paumanhin. Pinatindi lang ang hawak niya sa akin ng bahagya. Dumampi muli ang labi niya sa leeg ko at ramdam ko ang init ng hininga niya. Parang sinusubukan niya kung aalisin ko ba ito o hindi. Hindi ko alam ang nangyayari pero kailangan kong malaman. Bumulong siya ng mahina. Puno ng tensyon ang bawat salita niya. Ano yun? Tanong ko, kahit ramdam ko rin sa sarili kong hininga na napuputol sa lalamunan ko. Dahil siguro sa panginginig. Ang kamay niya ay gumagalaw pababa sa dibdib ko. Mapanganib na malapit na kung saan ang katawan ko ay tumutugon ng walang iniisip. Ramdam ko ang bawat bahagi niya laban sa akin at hindi ko alam kung lilingon ba ako o hahayaan ko na lang ang nangyayari. Hindi ko alam kung kaya kong pigilan ang sarili ko. Pag-amin niya, may pagkahagard ang tinig. Hindi ko dapat maramdaman ito, pero gusto ko.
Natutunaw ang katawan ko sa sorpresa. Si Brian ay nagkumpisal pero tungkol saan ba? Sa nararamdaman niya sa akin o nalilito lang siya? Lasing o nahulog sa sandali? Bago ko masabi ang anuman, biglang dumampi ang labi niya sa akin. Banayad, hindi maikakaila. Hindi ko siya naitulak palayo. Hindi ko alam kung paano. Ang halik niya ay dahan-dahan sa simula, parang hinihintay akong itigil siya o pigilan siya. Pero hindi ko ito ginawa. Hindi ko kaya. Ang init ng katawan niya, ang galaw ng labi niya sa akin, napakatotoo para maging pagkakamali. Ramdam ko ang kalituhan, kaguluhan at pag-aalinlangan sa kanyang halik. Pero ramdam ko rin ang pagnanasa. Malinaw na hindi niya alam ang ginagawa niya. Hindi alam ang nangyayari sa pagitan namin. Pero hindi na ito maikakaila. Gusto niya ito. Ngunit hindi ko alam kung ano ang gagawin. At hindi ko pa rin alam na ito ay simula pa lamang. Ramdam ko ang lalim ng halik ni Brian. Ang kamay niya ay marahang humahawak sa gilid ng mukha ko. Hinahatak ako palapit sa kanya. Nakadikit ang katawan niya sa akin ng sobrang higpit. Naramdam ko ang bawat hininga at galaw ng dibdib niya. Naguguluhan ang isip ko, halo ng kalituhan at pagnanasa, pero hindi ko mapigilang tumugon. Ang kamay ko ay kusa nang napunta sa dibdib niya. Ramdam ang init ng balat niya sa ilalim ng damit. Tumitibok ang puso niya kasing bilis ng sa akin. Sandali ako natigilan at inisip kung siya nga ba talaga to? O isang pagkakamali lang ba ito? Bago pa ang lahat, iniwan ni Brian ang halik. Noo niya ay nakadikit sa akin. Ramdam ko ang mabilis niyang hininga. "Pasensya na," bumulaw siya. Nanginginig ang tinig. Hindi ko alam ang ginagawa ko. Hindi ko dapat ito ginagawa. Lalo akong nalito. Pasensya ba dahil sa paghalik niya sa akin? O humihingi siya ng sorry sa mas malalim na dahilan? Makikita ko ang pakikipag-agawan sa kanyang mga mata, sa mga nangyayari laban sa imahe niya bilang straight na palagi niyang iniisip tungkol sa sarili. "Brian, hindi mo kailangang humingi ng paumanhin," mahina kong sabi. Gusto kong marinig niya yon. Ayokong lumayo siya sa akin. Ayokong lumayo rin ako. Gusto kong malaman kung ano ito. Ano ang pwede nitong maging? Umiling lang siya, halatang frustrated sa sarili. Pero ginagawa ko. Hindi ko alam. Hindi ko pa nararamdaman ito dati. Hindi ko inaasahan na mangyayari ito. Pero parang hindi ko mapigilan.
Kitang-kita ang kaba sa kanyang mga mata, pero may nakatagong totoo. Hindi niya alam kung paano intindihin ang sariling nararamdaman. At sa totoo lang, ganon din ako. Inabot ko ang kamay ko sa braso niya at marahang hinaplos. "Brian," mahina kong sabi, tumingin diretso sa mata niya. "Hindi mo kailangang ayusin ito ngayon. Hindi natin kailangan gawin ang kahit ano kung hindi ka komportable. Pero sa palagay ko, hindi mo dapat pagsabihang sorry ang nararamdaman mo." Tumitig siya sa akin, naglalaro sa pagitan ng mata ko at sa labi ko. Ramdam ang tensyon sa hangin, pero hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nito. Confession ba? Puno ng kawalang katiyakan? Akala ko straight ako. Hindi to dapat mangyari. Hindi to makatwiran. Ngumiti ako bahagya at sinubukang paliwanagin ang tensyon niya. Kahit mabilis pa rin ang tibok ng puso ko, siguro ito ang kailangan maintindihan ngayon, sabi ko. Siguro ito ay simpleng pangyayari lang at pwede nating tuklasin ng magkasama, walang pressure. Huminga siya ng malalim at para sa isang sandali, iniisip ko baka umatras siya muli. Pero pagkatapos ay napangiti siya ng marahan, kinakabahan pero totoo. "Palagi mong alam kung paano ako pasayahin, di ba?" Tumawa rin ako at bahagyang napawi ang tensyon sa silid. Huminga siya ng mahina. Hindi mo alam kung gaano ko kailangan marinig yon. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari o saan tayo dadalhin nito. Pero nararamdaman ko ang pagnanasa. Siguro pareho kaming pumasok sa isang hindi kilalang bagay, pero sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi ako natakot. Meron sa kanya, sa amin, na parang pwedeng maging totoo. Lumapit siya sa akin, ang kamay niya ay marahang nakalagay sa pagitan namin. May sandaling pag-aatubili, parang hinihintay ang tugon ko, ang pahintulot ko. Hindi ko na kailangan magsabi ng anuman. Lumapit lang ako, pinilit ang distansya, at muling nagkasalubong ang labi namin muli. Naiiba ito sa pagkakataong yon. Walang pag-alinlangan, walang kalituhan, tanging pangako ng bago. Isang bagay na handa kaming tuklasin ng magkasama. Ang labi niya ay gumagalaw mula sa leeg ko, pabalik sa labi ko, at ang halik ay napakatindi. At pagkatapos ay nangyari ito. Inikot niya ako at ginawa namin ang bagay na iyon. Sa sandaling iyon, tuluyan ako nawala sa sarili ko.
Sumuko sa kasiyahan at pinakawalan ang lahat ng iba pa. Nang tuluyan kaming humiwalay, tila huminto ang mundo sa isang sandali. Malaki ang mga mata ni Brian. Parang pinoproseso pa rin ang nangyari. Ramdam ko rin ang tibok ng sarili kong puso at kinailangan kong kagatin ang labi para manatili ang kontrol. "Hindi ko inasahan yon," mahina niyang sabi. Halos nag-alinlangan. Tumawa lang ako pero dahil sa kaba, hindi tuwa. "Ako rin," sagot ko. Ngunit may kakaiba sa paraan ng pagtingin niya sa akin ngayon. Parang nakikita niya ako sa bagong ilaw. Parang bumabagsak ang mga pader na matagal na namamagitan sa amin, kahit bahagya pa lang. "Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dito," pag-amin niya, tahimik pero tapat. Hindi ko pa nararamdaman ito dati, hindi tungkol sa isang lalaki. Sinusubukan ko lang na intindihin. Dahan-dahan akong tumango, ramdam ang parehong kalituan at kuryosidad. Okay lang na hindi natin alam lahat. Hindi ko rin alam kung ano ito, pero hindi ito dapat masama. Pwede nating dahan-dahanin, walang pagmamadali. Para sa unang pagkakataon mula ng gabing yon, ramdam ko na magkasundo kami. Humaplos si Brian sa buhok niya, huminga at umupo ng nakalapat sa sofa. "Siguro, yun nga, hindi natin kailangan malaman ang lahat ng sagot. Ang alam ko lang, gusto kong malaman kung saan ito papunta. Gusto kong tuklasin, kasama ka." Ang tapat sa tinig niya ay nagpapatibok sa puso ko. Walang pag-alinlangan sa kanyang mga salita. Ang tapat sa tinig niya ay nagpapatibok sa puso ko. Walang pag-alinlangan sa kanyang mga salita. At napagtanto ko sa unang pagkakataon, ako rin. "Gusto ko rin iyon," mahina kong sabi. Matatag ang tinig. Hindi ko alam kung ano ang susunod pero ayokong mawala ang kahit ano sa pagitan natin. Ngumiti si Brian at tumango. "Ako rin. Kaya tuloy lang tayo, tama? Walang pressure, walang pagmamadali." Ngumiti rin ako at ramdam ang ginawa. Isa-isa lang tayo. Ang katahimikan pagkatapos nun ay naiiba. Hindi awkward o tensyonado, kundi komportable. Hindi ito katahimikan na kailangang punan ng salita. Ito ay katahimikan ng dalawang taong nagsisimulang unawain ang isa't isa sa nakaka-excite na paraan. Pagkatapos ng ilang sandali, tumayo si Brian at nag-unat ng sarili. May pagkapilyong ngiti sa mukha. "Dahil dahan-dahan tayo, siguro matutulog na ako. Mahaba ang araw." Tumawa na lang ako na mahina. Ako rin, pagod na. Bago siya lumiko palabas ng kwarto, tumigil siya at tumingin sa akin na may kaunting pilyong kislap sa mata.
Good night, by the way. Itinaas ko ang kilay, nagtaka kung saan ito patutungo. Good night. Ngumiti lang siya. Gusto ko lang siguraduhin na hindi ka mag-overthink habang nakahiga ka. Alam ko yon, gagawin mo. Umiling ako ngunit hindi napigilang ngumiti. Tama ka ron, pero hindi mo kailangan mag-alala. May mga bagay akong pwedeng gawin ngayong gabi. Ngumiti siya ng marahan at tumango. Matulog ka na lang ng maayos. Lumabas siya, iniwan ako mag-isa sa kwarto, ngunit sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi ako nag-overthink. Hindi ako nakahiga ng nag-aalala sa hinaharap. Ang tanging iniisip ko lang ay nagkaroon kami ng unang hakbang na magkasama at kahit hindi pa malinaw ang lahat, ramdam ko na magiging maayos ito. Habang nakahiga at nakatitig sa kisame, inaasahan kong uubra sa isip ko ang paulit-ulit na overthinking, ngunit wala. May katahimikan lang, may bagong simula, may totoo. Huminga ako sa gilid. Ang screen ng phone ko ay bahagyang kumikislap sa nightstand. May mensahe mula kay Brian. Gising pa rin. Ngumiti ako at inakala ko nakahiga lang siya sa kwarto niya, hawak ang phone. Nag-aalangan. Told you, hindi ako mag-overthink. Text ko pabalik. Lumipas ang ilang segundo, tumunog ulit ang phone ko. Okay ka ba? Matagal bago siya sumagot. Lumitaw ang typing bubble. Nawala at lumitaw muli. Sa wakas dumating na ang mensahe. Hindi ko alam paano ito gagawin. Tumigil ako sandali, nakatingin sa mga salita. Ako rin, sagot ko sa sarili. Matapos ang kaunting sandali, may kasunod na mensahe. Pero hindi ka ba nagpa-freak out? Iniisip ko yon kung ilang linggo na lang nakalipas. Baka oo, pero ngayon, sa bigat ng aming pag-uusap, sa paraan ng pagtingin niya sa akin bago siya lumabas, hindi. Isa lang sa atin, sagot ko sa isip ko. Huminga ako ng malalim. Ramdam ko sa salita niya ang kawalang katiyakan. Ang sagot na pumasok sa isang bagay na bago. Hindi ko siya sinisisi. Bago ito para sa amin. Pero para kay Brian, isang bagay na hindi niya iniisip noon. Hindi ko inaasahan na malaman mo ang lahat ngayon. Text ko pabalik. Isa-isa lang tayo. Walang pressure. Basta maging tapat ka lang sa akin. Mabilis ang sagot niya. Kaya ko yon. Ngumiti ako, ramdam ang kaba at saya sa dibdib ko. Ngunit bago ko mailapag ang phone ko, lumitaw ang isa pang mensahe. Pwede ba akong bumalik? Tumitig ako sa mga salita na mas matagal kaysa kailangan. Pagkatapos ay umupo at lumiko patungo sa pinto.
Ilang sandali pagkatapos, mahina na katok. Hindi ako nagsalita, basta bumangon at binuksan. Nandun si Brian. Parang hindi sigurado kung tama ang ginawa niya. Medyo magulo ang buhok. Ang hoodie ay maluwag sa katawan niya. Hawak ang gilid nito. "Hey," mahina niyang sabi. Wala kaming ibang ginawa. Nagtagpo lang ang mga mata namin at humihinga sa pagitan namin. Sa wakas, hinaplos ni Brian ang buhok niya at huminga. Hindi ko alam bakit ako bumalik. Ayoko maging mag-isa sa mga iniisip ko ngayon. Tumango ako. Lumiko upang siya ay pumasok. Nag-atubili siya pagkatapos ay umupo sa gilid ng kama. Nakatitig sa kanyang mga kamay. Pinasara ko ang pinto at umupo sa likod nito. Pinapanood siya. Naranasan mo na ba na may mangyaring malaking bagay, pero hindi mo ito naramdaman hanggang sa oras na lumipas? Tanong niya. Oo, sagot ko. Umupo siya sa tabi ko. Ganon ang nangyayari ngayon. Tumawa si Brian. Huminga ng mabagal. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin niya. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nito para sa akin, para sa atin, at natatakot ako. Hinaplos ko ang tuhod niya gamit ang tuhod ko. Okay lang, hindi natin kailangang intindihin lahat ngayon. Pero alam nating may nagbago. At totoo yon, kahit wala pa tayong salita para dito. Tumingin siya sa akin sa unang pagkakataon. Nakita kong may kapayapaan sa kanyang mukha. Parang humupa ang kaguluhan niya sa isip. Kahit bahagya lang, tumawa siya. Isa-isa lang tayo, sabi ko. Ngumiti, isa-isa lang. Sandali ng katahimikan pagkatapos ay kusang hinawakan ko ang kanyang kamay. Hindi dramatiko. Simpleng haplos. Paalala lang. Luminga siya ng bahagya, ngunit hindi umatras. Ang mga daliri niya ay yumuko sa akin, parang sinusubukan ang pakiramdam nito. Huminga siya at sa wakas humupa ang balikat niya. Naupo kami sa ganoon ng ilang sandali, hindi nagsasalita, basta humihinga. Pinapayagang maayos ang lahat. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, hindi kami natatakot sa susunod na mangyayari. Ngunit naiwan sa akin ang tanong. Ngunit naiwan sa akin ang tanong. Ano sa palagay mo ang lahat ng mga ito? Dapat ba akong mahiya sa nangyayari? Ano ba ang dapat kong gawin? Kung nangyari ba ito sa'yo, ano rin ang iyong gagawin? Interesado ako malaman kung ano ang gagawin mo at kung ano ang opinion mo sa sitwasyon ko. Mangyari ipaalam mo lang sa akin dyan sa comment box sa ibaba.